Pakinggan mo, Mike Kosa. Dear Mike Kosa. Hahay, freestyle lang ito, boy. Tangina mo, tinitira mo timplero. O, pi-freestyle lang din kita. Kala mo, kau lang OG to, tanga. Mike Kosa, tangina mo, pakinggan mo ang awit ko sa iyo, kalbo. Tangina mo, pakinggan mo ang team song mo, konyo. Mike Kosa, kamusta na? Tangina ka, impacto ka, tanga. Tangina mo, ang chorus ko, freestyle to. Dito inimbento, gago. Kamusta ka? Ang puwet mo, maluwang pa ba? Nako, sana araw-araw mo itong nililinis, tanga. Alam ko, kapag ikaw ay tumatae, naaalala mo ang mga tira ko sa'yo. Ha, hay, kay sarap balikan nung nakakulong tayo, di ba sa tunduhan? Ay nako, Mike Kosa, sarap mo gumiling, ang giling mo talaga nakakaaning. Ho, hoy, homeboy, loko, kalbo, impacto ka sa inidoro. Halos araw-araw kita na tinitira. Paano kasi mukha mo mukhang chinita, kalbo. Asal konyo gago, freestyle lang ito, hindi to sinulat ng kamay ko. Ay, nako, Mike Kosa, tangina mo, kalbo, konyo, impacto ka, DSP ka, tangina mo, gago. Ay, tinitira ko itong si Mike Kosa. Paano kasi putang ina ang kanyang kanta? Tinira mo Temple 13, di ba pare? Ngayon bumubultahe, makinig ka lang maigi. Kala mo kasi ikaw lang ang marunong. Marunong mag-freestyle at nagmamarunong. Sige, freestyle tayo. Pare ng harapan. Swerte mo, hindi mo ako nakalaban. Di ba, Mike Kosa, isa kang bakla sa ating selda, tanga. Nagme-makeup ka kapag tulog ang itlog mo pinipikit. Oh, homeboy, lokong, Mike Kosa na ito, tangina neto, gago, fuck you, tangina mo, mamatay ka sa tira kong ito. Hi, Mike Kosa, kamusta ka na? Suot mo pa rin ang aking ebidensya sa damit mo, pare na preso. Ibig sabihin, pek, pek, gago. <laughs> Ay, kamusta na kaya ang puwet mo sa aking Bumigay, nako, hotay, nako, inday, urat mo ito sa iyo ko binigay, hahay. Ay, naku, gumulong-gulong ang gago na ito na para bang isang pagong. Tangina mo, may kosa, ito ay awit ko. Remembrance ko sa'yo kasi lumaya na ako, tangina mo. Ano, narinig ko ang iyong kanta sa Laya, nagpapakita ka. So ngayon binabara ko ang iyong kakayahan sa selda natin. Di ba freestyle tayo ang naglalaban? Pero ngayon ay tumitira. Ang dati mo kakosa na sa puwet mo ay tumira. <laughs> Tangina mo, freestyle lang to, may kosa. Sagutin mo to ha, Prince Palma nga pala, Temple 13 ng Valenzuela. <laughs>